Pambungad na panalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, narito ako sa banal mong harapan, nagpupuri at nagpapasalamat sa iyo. Sa tulong ng panalangin ni Santa Catalina at ng mga biyayang kaloob niya, hayaan mo po akong manatili sa iyo. Makamit ko sana sa pamamagitan ng banal na nobenang ito ang tunay na hiling ng aking puso. Kung ito ay para sa ikapupuri mo at sa ikabubuti ko at ng aking kapwa. Amen.
Ikaapat na araw, para sa pusong mapaglingkod at mapagbigay. Mahal na Santa Catalina, iniwan mo ang iyong tahanan at pamilya upang mamuhay kasama ng mga mapagkawanggang kababaihan ng Martelite. Nakiisa ka sa kanilang misyon sa pamamagitan ng pag-aalaga sa mga may sakit, pagbibigay ng abuloy sa mga mahihirap, at pagdalaw sa mga bilanggo. Ipanalangin mo kami upang tulad mo, maibaling namin ang aming paningin sa mga taong nangangailangan nang sa gayon sila ay mabigyan ng sapat na pagkalinga.
Santa Catalina ng Siena, ilapit mo ang aming puso kay Jesus. Turuan mo kaming mahalin siya ng wagas at maramdaman ang kanyang payapang kalooban sa lahat ng pagkakataon, masaya man o masakit ang aming pinagdadaanan sa buhay. Dalhin mo ang aming mga dasal kay Hesukristong aming Panginoon. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo ang aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman. Amen.
Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.